Samantala, sa isa pang balitang showbiz, pinapasubpoena na ng Senado ang dalawang gay independent contractor ng GMA Network na sina Jojo Nones at Richard Cruz na umano'y nanghalay sa young actor na si Sandro Muhlach, anak ng tinaguriang child wonder na si Nino Muhlach at pamangkin ni Aga Muhlach. Ito'y matapos na hindi dumalo ang mga ito sa ipinatawag na Senate inquiry ni Senator Robin Padilla na head ng Senate Committee on Public Information and Mass Media. Si Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada ang nagmungkahi na isyuan ng subpoena sina Nones at Cruz matapos na magpadala lamang ang mga ito ng sulat na hindi sila makararating sa Senate hearing. Sa nasabing hearing, sinabi ni Estrada na kababasa lamang niya ng letter mula sa dalawa at naniniwala umano siya na ang letter at ang mga nakasulat ay unacceptable. Kasabay nito ang pagbibigay ni Estrada ng advice kina Cruz at Nones na kapag inimbita ang mga ito ng Senado ay huwag i-preempt ng mga ito ang kanilang mga itatanong, sabay sabi nito ng, "I think this letter is totally unacceptable and I move that we subpoena them ad testificandum on the next hearing." Sinang-ayon na naman ito ni Senator Bong Revilla at agad inaprubahan ng panel chair na si Padilla. At iyan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.